Alright mga burnukzTV, isang mapagpalang araw. Ngayong araw ng Sabado dito sa Carmen Planas sa Tondo. Tayo pupunta sa the one and only Ultimate Burautan. So guys, pero bago ang lahat mga burnukzTV, isang malaking shoutout sa ating mga subscribers, mga bagong subscribers, mga OFW, kung saan man kayo, mag-ingat kayo at sa ating mga kaibigan, mga tropa pips. Okay mga burnukzTV, it's showtime! Mga sapatos mga burnukzTV, oh. Okay, doon tayo mga burnukzTV sa gitna. Ayun. Shout out. Uy.
Mga tao na yan eh, ito na lang ang hanap buhay, nuli pa eh. Yan, tinda nanay oh. Fountain. Oh. Okay pa, gumagana pa ito nanay eh, no? Oo, may motor pa siya, oh. Ayan, oh, mga kabunok. Oh. Magkano mo binibenta ito nanay? Oh, 50 pesos lang ito, mga kabunok TV, oh. Oh. Ayan, kay nanay, oh. Ayan yung mga banda ni nanay, oh. Mga kalakal. Ito, may mga speaker din dito, oh. Ayan. Ayan, mga amplifier, speakers. Yung mga tinda ni kaibigan, oh.
Payo namin mga galing, hindi nyo makakaya, pwedeng lumayo ka sa amin, girl. Fuck your feelings, me, fuck your feelings. I say, bakit di kayo gumising? With the motherfucking feeling. Kayo pa naiyak habang kami palagi feeling. Tuloy ang pag-angat kahit ubos na yung hanggan. Walang kakumpetensya at nagpapakulo lang.
Eh, magkano benta mo dyan sa solar mo na yan?
300.
Oh, 300 yung solar niya, oh. Ayan, eh, aking kaibigan dito sa Planas, oh. Ano, may lakos siya, oh. Lakos. Oh. Sintas na lang ang kulang. Hindi naman kasya sa akin, eh. Kasya sa akin to. Oh, safety shoes pa siya, oh.
Kanya yan eh.
Ito mga Kabunox TV, oh. Ayan, oh. TV, ano? Vintage siya, mga Kabunox, vintage. Ayan pa, oh. Ito, ganda na ito, mga Kabunox. Wild Rock.
Yung size nito, te.
Ayan. Ayan, mga tinda ni Kuya, oh. Ayun.
Legit, oh. Legit.
Biyernes, ganda to.
Eh, mga sapatos niya ate, oh.
40.
40 na lang daw.
40 na lang. Ano?
Ayan, yung mga tinda ni kaibigan, oh. Ayun, may camera siya, oh. Magkano benta mo doon sa may camera na yun, oh? Yan, yung camera na yun, oh. Ayan, ayan, nagde-demo si kaibigan, oh. Ayan. Galing mag-demo.
Naniwala na sana ako, lumusot na eh.
Ito, mga sapatos, oh. Oh, ayan.
Puta na.
Anong channel yan, boss? Anong channel yan?
burnukzTV.
Oh, burnukzTV, oh.
burnukzTV. Thank you, ha, thank you.
burnukzTV.
Ayan. Ayan yung minostra niya, oh.
Shout out.
Ayan. Ayan, yung mga gamit, oh. Meron siya mga gamit ko, mga tools, oh. Oh, kagaya ng mga sirotso, lagare, oh. Ayan, oh. Handle ng lagare, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga gamit ni kaibigan, oh. Ayan, may mga open range, back range, lahat ng gamit, oh. Yabe, lahat nandito na. Tinda, meron pa siyang kalaykay, oh. Ayan, may karet, lahat. Oh, ayan yung mga tinda ni kaibigan dito sa Planas, ha. Oh, may gas stove pa, may camera, yun, oh. Paspas ng gulong ko kanina, eh. Nasaan ba yun?
Camera yan, boss.
Ah, ito talaga ginagamit namin, ano. Okay, mga kaburnukzTV, so doon naman tayo sa kabila. Okay. Pre, good morning.
Balita.
Morning. Ito.
Ay, kasabay mo vlogger. Ayun si Boss, oh.
Oo, si Boss PPC.
Anong vlog niyan?
Peter Paul Cadiente. Ito si Nanay, oh. Nanay, ba't naman dyan kayo na pwesto? Napakainit.
Wala eh, hindi pa pwede rin bukas po kami.
Ah, bukas kayo pag ano. Oh, ayan, mga tinda ni Nanay, oh. Puro mga may mga G-Shock, mga relo, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Medyo ang pwesto ni Nanay dito, naiinitan, eh, oh.
Kagagaling lang ni Elmo.
Oo. Ano siya ngayon? Sa dulo.
Punta nga doon.
Oh, sige na yan, shoutout na, shoutout. Pasisikatin naman namin kayo, nanay, shoutout kayo, ha. Oh. Oh. Ito yung cellphone mo, pre, magkano mo binibenta itong ito? Oh, ay, my phone, oh, my phone, 800, oh.
800 na lang, boss.
Oh, ayan, oh. Magana, mga kabunok, ha. Baka sabihin nyo na naman, eh, puro naman sira yung mga inaano nyo, mga cellphone. Ayan, oh. Maliwanag na maliwanag, mga kabunok TV, ayan, oh. Buo yan, ha. May password pa nga, eh. May password pa, oh. Oh, okay. Ayan ha, buo ha, legit ha, buo. May phone ang tatak niya. Magkano mga binibenta to?
8 lang, boss.
Oh, 800, oh. Ayan, may Samsung din siya. Ito Samsung mo, ayun, oh. Ito talaga, oh, walang battery, oh.
Walang battery yan.
Pero ito, ah, gumagana talaga to. Legit, ayun, oh. Oh, ayan, oh. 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 Okay.
Yan, may mga balas pa siya. Eh, ito pala, meron pa pala si kaibigan Casio. Oh. Casio. Oh. Yan, babalik yan. Yung mga CD.
Kenta lang, boss. Kenta.
Babalik ang CD.
Okay,
Okay. Tayo sa kabila, mga kaburnok.
Yung kasya. Kasya kaya dito yan?
Alright mga kaburnokzTV, so hanggang dito lang yung ating vlog sa Carmen Planas, Burautan. At maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aking video ngayon dito. At shoutout sa lahat ng ating mga kaibigan, mga subscriber, mga new subscriber. God bless po sa inyo at bye-bye.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.